Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman mga kuys. Today ngayong araw ay may pupuntahan nga pala tayong kasalan ng pinsan ko. Medyo malayo din nga pala ito pero katabing bayan lang namin. Tara, samahan nyo kami.
So ayun mga kuys, nandito na tayo ngayon sa La Fortuna at kasama natin ang Genggeng. Ipakita mo mga Genggeng! Yun. Ano, dito kasi ano, makasalan ng pizza namin kaya pupunta ulit tayo dito. Liliban tayo doon sa hanging bridge. Tara, let's go!
Kasama nga pala natin dito ang Napadaan Lang Channel at ang Team Putik. Siyempre kasama din namin dyan yung aming nanay at tatay at yung ilan naming malalapit na kaibigan. Para makaliban dun sa kabilang parte, kailangan natin dumaan ng hanging bridge. Maliban sa hanging bridge, meron din sila ditong napakagandang ilog. Talaga namang pinagmamalaki at dinadayo ng mga gustong pumunta dito. Lalo na pag sumasapit ang summer, ang dami talagang gustong maligo dito. Ganda rin kasi ng mga view dito na talaga namang mag-e-enjoy at magre-relax ka pag nagkataon. At eto na nga, liliban na tayo dito sa kanilang tulay dito. Pagkakaalam ko ay nirenovate na nila itong hanging bridge na ito. Kaya mas lalong gumanda, talagang safe ka pag liliban ka. Grabe, sobrang ganda ng view dito mula sa taas. Parang lumulutang ka at halos makikita mo rin ang kabuuan ng ilog. Pwede rin namang daanan yung ibabang parte nito pag mababa yung tubig. Kaso nga lang, pag lumaki at ayaw mong mabasa, dito ka na lang dumaan sa hanging bridge. Bago nga kami tuluyang lumiban ay syempre nagpicturan muna kami. Talaga namang nakaka-enjoy lumiban at maglakad-lakad dito para kang dinuduyan. Kaakyat nga namin dito ay makikita mo rin agad dito yung simbahan. Pagkarating nga namin dito ay nagsisimula na rin pala. Parting babae nga pala yung pinsan kong ikakasal at kasing edad ko rin siya. Abay yung mga kasabay ko'y kinakasal at may mga anak na. Abay kailan kaya ako ay siya mag-utay-utay na utoy. Kako nga ay asimulan ko na, baka ako'y mahuli, mahirap na. Yun nga laang ay walang magkamali pero malay mo rin sa banda-banda ron. Ala basta, ay siya, congrats na lang sa aking mahal na pinsan. Mabuhay kayo at sana'y punuin nyo ng pagmamahalan ng inyong pagsasama. Basta si Lord ang gawin yung sentro ng inyong pagmamahalan. Pagkatapos nun ay ako'y bumaba na muna saglit. Baka ako'y mapaiyak pa eh. Marami din nga palang katutubo dito na nakatira. Pahangin lang ako dito ng mga ilang minuto. Ninamnam ko din muna yung simoy ng hangin at yung ganda ng tanawin. Grabe mga kuys, ang sarap talaga mag-relax pag ganito yung makikita mo. At ayun, tapos na ang kasal, you may now kiss the bride na.
Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan.
Hahagkan
Pagkatapos nga ng kasal ay pumunta na rin kami ng venue para makapaghapunan na. Dahil medyo magutom na rin, tara kain po tayo. Tamang food trip na naman tayo nito for today's video. Kasama ko nga palang kumain dito sa isang table ang Napadaan Lang Channel. Habang kumakain nga kami dito ay ginawa na yung tradisyonal na paghahagis ng bulaklak ng kinasal. Eksakto naman na yung bunso kong kapatid ang nakasambot ay abay mauunahan pa si kuya.
Ilang taon na? Ay, dalaga na! Pwede na ito. Okay. Kukuhanin nyo ngayon ang garter. Ano gagamitin? Hindi kamay. Bibig. Kasalanan na ni Missus kung isinagad niya ang lagay ng garter. Oh. Garter na, ha? Walang silipan. Natin. Ha? Lapit-lapit. Yan. Parang dip. Okay.
Siyempre para sa unang kita ng kinasal ay tumagay na rin tayo. Kako nga ay okay are, kumain ka na ay may tagay pa. Nangang tumagay diyan si tatay at talaga namang tinaasan. Para daw hindi malugi ay ewan ko baga din eh. Tapos nun ay sumunod na kaming tatlong magkakapatid na lalaki. Kahit hindi nga ako nainom ay napatagay din ako ng kaunti eh. Sarap din naman pala ang alak lalo na pag may pulutan na libre. Sa inyong lugar ba mga kuys ginagawa din yung ganito? At kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito ay paki-comment kung tagasan ka para ma-shoutout ka namin. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Like and follow for next video. Tara, tagay po tayo.